Pangatlo, live like time is running out. Mamuhay ka ng parang isang araw ka na lang mabubuhay. Mamuhay ka ng may sense of urgency. Matthew 16:27, sapagkat darating ang anak ng tao na kasama ang kanyang mga anghel sa kaluwalhatian ng kanyang ama at ang kanyang gagantihan ang bawat tao ayon sa kanyang mga gawa. Now, ito ang reason kaya gusto ng Panginoong Hesus na itakwil natin ang ating sarili. Piliin natin yung kung anong mas mahalaga kasi darating ang anak ng tao. Ang ibig sabihin, kahit ano pa ang na-achieve mo dito sa lupa, ay hindi nito mapipigilan ang pagbalik ng Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin nito, merong judgment. In fact, sabi sa Hebrews 9:27, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Kaibigan, buksan mo ang puso mo at tanggalin mo ang mga bagay na nariyan kaya hindi makapasok ang Panginoong Hesus sa iyo. At kung gagawin mo ito, gawin mo na ito ngayon. Kasi hindi mo alam kung kailan babalik ang Panginoon. Sabi sa John 9:4, kailangan gawin natin ang mga pinapagawa ng nagsugo sa akin habang may araw pa. Darating ang gabi kung kailan wala naman makakapagtrabaho. Alam mo, ang araw na sinasabi dito ng Panginoong Hesus ay ang natitirang oras para magawa niya ang kalooban ng Ama dito sa lupa. Ang gabi ay simbolo ng nalalapit na kamatayan ng Panginoon na kung saan ay hindi na siya makakapag-minister dito sa lupa. At ang lesson dito para din sa atin na mga tagasunod ng Panginoong Hesus na tinutupad din ang kanyang misyon dito sa lupa. Kailangan nating alalahanin na merong limitasyon ang ating buhay dito sa lupa. Hanggat may araw, ang ibig sabihin nun, o buhay ka pa, tayo ay kailangan nating magmadali at samantalahin ang natitira nating araw. Bakit? Kasi darating ang gabi at hindi na tayo makakapaghayo ng kaluluwa. Ang ibig sabihin nun, mamamatay tayo. Mga kapatid, may sense of urgency ang paalala sa atin ng salita ng Diyos. Kaibigan, gusto ko ipaalala sa iyo, wala ni isa man sa atin ang nilikha ng Diyos nang walang dahilan o walang purpose. Wala ni isa sa atin ang naririto lang para mag-take ng space sa mundo. No, bawat isa sa atin may layunin. Isang purpose na galing mismo sa Diyos. Oo, natural lang na may mga pangarap tayo sa buhay. Gumigising tayo araw-araw para tuparin yung mga pangarap na yon. Nagsusumikap tayo sa trabaho, nag-aaral, nag-iipon, nag-i-invest. Lahat para sa goals natin. Pero kapatid, paalala lang po, lahat ng bagay dito sa mundo, mawawala rin. Walang permanenteng bagay sa mundo. Kahit gaano pa natin paghirapan yan o ipunin yan, lahat ng yan lilipas din. Kaya tanungin natin yung sarili, bakit hindi natin ilaan ang lakas natin sa mga bagay na merong eternal value? Yung hindi nasisira, hindi nabubulok, at hindi nauubos.
Yung may saysay, hindi lang ngayon, kundi hanggang sa kawalang hanggan. Gaya ng sinabi sa talata, habang may araw pa, habang may buhay pa, habang may pagkakataon pa, gawin na natin ang pinapagawa ng Diyos. Dahil darating ang gabi, ang katapusan ng buhay na ito at wala nang second chance para maglingkod. Magbahagi ng gospel, wala nang chance para gumawa ng alagad o tumulong sa kaharian ng Diyos. May mga tao gustong-gustong pag-aralan ng end times, pero ang tanong, matapos mo pag-aralan yan, nagkaroon ka ba ng sense of urgency? Mas nagmadali ka ba ngayon na sanayin ang iyong sarili para magbahagi ng kaligtasan? O pang entertainment lang yung pag-aaral ng end times? At ganun pa din sa dati na ayaw mag-share ng gospel kasi baka daw ma-reject. Alam mo ba nang sinabi ito ng Panginoong Hesus, nasa huling 6 na buwan na siya bago siya ipako sa krus. Alam niya, napatapos na ang oras niya sa mundo. Pero hindi siya nagpahinga, hindi siya nag-relax. Teka, magbakasyon muna ako. Mag-reflect-reflect muna ako at manood ng paborito kong pelikula. Hindi, mas lalo pa siya nagmamadali. Sabi niya, kailangan gawin natin ang mga pinapagawa ng nagsugo sa akin habang may araw pa. Grabe, sineseryoso niya ang bawat araw. Ganon din dapat tayo, kaibigan. Kung sinasabi mo na follower ka ng Panginoon, dapat meron kang sense of urgency. Kaya nga, tanungin natin ito sa sarili. Kailan mo sisimulan magtrabaho para sa Diyos? Kailan mo ibibigay yung best mo para sa Kanya? Ang sagot, ngayon na. Now is the time to begin. Bakit? Kasi tomorrow is never guaranteed. Let's use our life while we still have it for something that will last forever. Kapatid, pakinggan mo ang paalala ng salita ng Diyos sa James 4:14. Ni hindi nga ninyo alam kung ano mangyayari sa inyo sa araw ng bukas. Ang buhay ninyo'y parang usok lamang, sandaling lumilitaw at agad nawawala. Kaibigan, ano pa talaga ang buhay mo? Ayon sa talata, para lang daw itong usok na sandaling lumilitaw at biglang nawawala. Kaya kapatid, simulan mo magkaroon ng sense of urgency sa pagbabahagi ng ebanghelyo at paggawa ng alagad. Bakit? Kasi maikli lang ang buhay. At gaya ng sinasabi sa Proverbs 27:1, huwag ipagyayabang ang araw ng bukas pagkat di mo alam kung ano magaganap. Hindi lang maiksi ang buhay, sigurado rin ang kamatayan. Kaya nga, sabi kanina sa talata ay darating ang gabi. Gaano man kahaba ang araw, Darating din ang gabi. At kapag dumating ang gabi na yon, ang panahon ng kamatayan ayon sa talata, wala na makakapagtrabaho. Ang Panginoong Hesus, alam niya kung kailan siya ipapako sa krus. Alam niya kung gaano kaiksi ang oras niya sa mundo. Kaya nagmamadali siya. Pero tayo, hindi natin alam kung kailan matatapos ang buhay natin. Hindi natin alam kung meron pa tayo bukas. Kaya't ngayon pa lang, alam mo kaibigan, gawin na natin ang pinapagawa ng Diyos. Minsan, tayo ay nagdadalawang isip. Sinasabi natin, next time na lang ako mag-share. Next time na lang ako magsiserve. Next time na lang, next time. Next week na lang ako mag-invite. Sa Pasko na lang ako magsisimula. Pero ang tanong, paano kung wala na tayong next time? Wala tayong guarantee sa bukas. At kung matapos ang buhay natin dito sa mundo, tapos na rin ang chance natin para maglingkod sa Diyos at magbahagi ng kaligtasan. Kaya nga, ito hamon sa atin. Kung gusto mong mamatay sa sarili mo at mabuhay para sa Panginoon, ay wag bukas, wag next week, wag next month. Ngayon na. Today is the day to share the gospel. Wag mo nang hintayin ready ka. The Holy Spirit will help you. Today is the day you make disciple. Start walking with someone in faith. Hindi mo kailangan maging perfect para mag-disciple. Today is the day you forgive someone. Huwag mo nang hintayin pang humingi siya ng tawad sa'yo. Forgive because Jesus forgave you. Today is the day you ask for forgiveness. Humble yourself. Restore that relationship habang may chance pa. Today is the day you spend time with your family. Ang oras ay hindi na ibabalik. Be present and lead them spiritually. I-disciple mo sila. Start your conversation time with God seriously. Huwag mo ipagpaliban ng intimacy mo sa Diyos. Today is the day you say yes to God's calling. Alam na alam mo kung anong pinapagawa ng Diyos. Di ko na kailangan sabihin sa iyo yan. Alam mo yan. Huwag mo na patagalin. Today is the day you serve in ministry. Huwag mag-antay ng perfect time. Today is the day you break off from sin. Kung meron kang tinatago o paulit-ulit na kasalanan, ngayon na yung araw ng pagsisisi. Today is the day you be baptized. Kung matagal ka ng believer pero hindi ka pa nagpapabaptize, ngayon ang araw. Siya nga pala, magkakaroon ulit tayo ng baptism. Maglalagay ako sa description ng link ng registration form. At kung nais mo magpabaptize, punta lang kayo doon sa description, nandun yung link. Today is the day you let go of what's holding you back. Huwag mo sabihin, mawawala din ito balang araw. No, hindi mangyayari yan. I-surrender mo na yan ngayon sa Diyos. Tandaan mo, parating na ang gabi na kung saan huli na ang lahat. Huwag ka palinlang sa later. Dahil minsan ang mamaya ay nagiging huli na.
Today is the day. Ngayon yung araw. Habang may buhay, may pagkakataon. Habang may oras, gamitin natin sa mga bagay na may eternal value. At tandaan mo, hindi masasayang ang anumang ginagawa mo para sa Diyos. Kaibigan, live like time is running out. Sabi sa Matthew 24:42, kaya't maging handa kayo dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang inyong Panginoon. Kapatid, malinaw ang paalala, maging handa ka palagi. Dahil hindi natin alam kung kailan babalik ang Panginoon. Kaya nga ito yung totoo. Mali ang tanong na, kailan ba babalik ang Panginoong Hesus? Pag-aralan natin yung end times. Alam mo, okay lang yan. Pero mali ang tanong na kailan babalik ang Panginoong Hesus. At kapag nag-focus ka dyan sa eksaktong araw at oras, nawawala yung urgency sa puso natin. Ninanakaw nito yung vigilance, yung pagiging laging handa na gusto ng Diyos sa buhay natin. Isipin mo ito, kapag may deadline ka sa school o sa trabaho, anong tendency natin? Madaling sabihin, matagal pa naman, mamaya ko na gagawin. Nagiging kampante tayo kasi inisip natin, may time pa ako, may oras pa. Ang layo pa ng deadline, no? Next month pa yan. Kaya nga kung tatanungin natin kailan ba babalik ang Panginoong Hesus, parang sinasabi na rin natin na sabihan nyo na lang ako kung malapit na para doon ako magsisimulang seryosohin ng lahat. Pero kapatid, maling mindset. Bakit? Kasi may dapat kang gawin ngayon na. May mabuti kang pwedeng gawin ngayon. May gospel na dapat ibahagi ngayon. May pamilya kang dapat abutin ngayon. Si David Brainerd ay nagsuko ng buhay niya sa Panginoong Hesus. Bata pa siya, pero ang puso niya punong-puno ng init para sa Panginoon. Kaya lang, na-expel siya sa kolehiyo. Kasi masyado siyang vocal sa kanyang pananampalataya. Pero hindi doon natapos ang kwento niya. Hindi siya nagtampo sa Diyos. Hindi siya umatras. Ang ginawa niya, lalo siya nagsuko ng buhay niya sa misyon. Si David ay tinawag ng Diyos para magmisyon sa mga katutubong tribo dun sa Amerika. Yung mga taong hindi pa naaabot ng ebanghelyo. Pero hindi ito naging madali. Nagkaroon siya ng tuberculosis. Lagi siyang may ubo, minsan may dugo pa. May mga araw na hindi na niya kayang tumayo. Malamig, gutom, mag-isa lang siya, pero hindi siya tumigil. Naglakad siya sa kagubatan kahit sobrang lamig. Walang heater, walang kumot, walang pagkain minsan. Pero kahit nanghihina siya, tumayo siya at nangangaral. Para saan? Para sa mga kaluluwang hindi pa nakakakilala sa Panginoong Hesus. Grabe, no? Sa panahon ngayon, kung may sipon lang tayo, minsan hindi na tayo uma-attend ng worship o D-group. Pero si David, kahit literal na inuubo ng dugo, hindi niya sinayang ang pagkakataong ipangaral ang Panginoong Hesus. Alam niyo kung ilang taon lang siya nabuhay? 29.
Pero yung mga journal na sinulat niya habang nagmimisyon siya, nakaabot sa buong mundo. Nabasa yon ni Jonathan Edwards, isang sikat na preacher. Na-inspire siya, pati ibang mga missionary sa future. Ginamit ng Diyos ang buhay ni David para i-inspire din silang sumunod sa tawag ng Diyos. Mga kapatid, minsan inisip natin, paano ako makakapaglingkod sa Diyos kung may sakit ako, kung may pinagdadaanan ako, kung wala akong pera, kung wala akong suporta. Pero si David Brainerd, pinatunayan na ang totoong paglilingkod hindi base sa convenience, kundi sa pagsunod. Hindi siya sikat, hindi siya mayaman, pero ang puso niya buong buo para sa Diyos. Kaibigan, huwag kang mapagod at matakot. Ang sabi sa talata ay babalik ang Panginoong Hesus at kanyang gagantihan ang bawat tao ayon sa kanyang mga gawa. Kaibigan, hindi mo mai-imagine kung gaano kaganda ang reward sa atin. Kaya kahit na magpasan ka ng krus araw-araw, worth it pa rin ito. Kaibigan, marahil matagal ka nang tinatawag ng Diyos, hindi aksidente na naririnig mo ito ngayon. Pagod ka na bang magtiwala sa sarili mo? Gusto mo bang simulan ng bagong buhay na kasama ang Diyos? Ngayon ang tamang panahon para isuko ang lahat sa Kanya. Na mamatay ka na sa sarili mo para sa Panginoon. Isuko mo ang iyong nakaraan, kasalanan, takot at sariling paraan ng pamumuhay. Manampalataya ka na na siya ang nagsuko din ng buhay para bayaran ang lahat ng kasalanan mo sa krus. Kahit nasan ka ngayon, ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Kanya. Sabihin mo, Panginoong Hesus, inaamin ko na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo ako na magpasakop sa iyo sa araw-araw. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. May nagsabi, die to your ego. Die to what you think you deserve. Die to the fear that holds you back. Die to materialism. Die to the addiction of seeking attention and validation. Die to fleshly lust and addictions. Die to the desire to always be understood and accepted. Die to false expectations. Die to worldly reputation. Die to your vanity, your pride. Die to self and live for Christ. Kaibigan, paano tayo mamamatay sa sarili? Let go of what's holding you back. Kung gusto mong tunay na sumunod kay Jesus, bitawan mo mga bagay na humahadlang sa'yo. Selfish desires, pride, control, kasalanan, o kahit simpleng comfort, lahat ng yan, kailangan mo ito isuko. Pangalawa, choose what matters most. Tanong natin ito sa sarili. Ano ba talaga ang mahalaga sa akin? Career, image, kayamanan? Sabi ng Panginoon, walang halaga ang mundo kung ang kapalit nito, kaluluwa mo. Kaya piliin mo yung eternal value.
Pangatlo, live like time is running out. Wala tayong hawak sa mangyayari bukas. Kaya mamuhay ka ngayon na parang pwedeng bumalik si Jesus kahit anong oras. Magbahagi ka ng gospel, magpatawad ka, kausapin ang Diyos araw-araw at maglingkod. Mga kapatid, ang pagiging Kristiyano ay hindi lang pagsisimba o pagpipray. Ito ay ang pagpapakamatay sa sarili natin, yung pagbibigay ng ating sarili sa Diyos para mamuhay na para sa Panginoong Hesus. Kaya ngayon, tapatin natin yung ating sarili. Anong kailangan mong isuko? Anong kailangan mong piliin? At kailan mo ito sisimulan? Ang sagot, ngayon na. At pag ginagawa mo ito, you make room for the Lord Jesus. God bless.